Kinakausap mo yung baraha mo.
Eh, dinadasalan niya.
Siya, nakigaya-gaya lang ako sa inyo. Ba't ang sungit-sungit mo?
Hindi, huwag ganun.
Siya natatabihan.
Oo nga, siguro hindi ka nakakatabi kay Irene.
<laughs>
Ito talaga si Tinay eh.
Hmm? Oo, nagpapadis ka.
Hindi? Ayun.
Babay, isang bagsak naman dyan.
O yan, sa'yo na yan. Hindi binigay yung siyete.
Ewan ko ba dyan kay Bombay, ba't ganun siya? Nuebe.
Ah, bubunutin ko pa yung nuwebe.
Nano kaya pasalita kang Bebang King Bagyo?
thirty thirty. Ay, Baguio beans.
Pahuli na ito.
Ah, mura yung gulay kanyang ka.
<laughs> Hmm, mura lang ano.
Gamit kayo ni Muro.
Mura lang din ang gulay. Eh, sayang.
Ay, buri ko rin tang kahit ang palaman. Itang palaman na kaya.
Gis.
Coco Jam.
Sundot, sundot ko
Puro lang Coco Jam.
Nuebe.
langot.
Ube jam.
Hindi, yung ano lang, yung yung jam, yung may jam.
Hindi Ninang, sundot ko langot na lang.
Hmm, tapos ano na, iba na yung lasa.
Putik, mali ako.
Lasang kulangot.
Mm.
<laughs>
Ako na mali.
Ay, kaya ko pala may draw na.
Ah.
O yan, sa'yo na. Ano ba yan? Bahay ba yan?
Hindi, yun nga.
Ba't di mo ayusin yung bahay mo?
Hindi. Basurahan.
Ginagawa mo basurahan yung bahay mo.
Mali ako.
Dapat pala may ako na pwede na.
Eh.
Yun, oh. Thank you.
Iniikot ako.
May na ako yung
Alas!
Ayun sa ano, tinapon ko na. Hmm, katwa na pa. Lagay ko na lang.
Ba't ganun, Ninang? Pinagtatapon mo lahat yan, oh.
Eh, syempre, para matapos na.
Mali ako.
Aro, wapen pala niya. Kanina ba to?
Matapos
Kana ako.
Kaya,
na. Kaninong ba to?
Kana ako.
adi kaya.
Sa akin.
O, di sa akin na ngayon, no?
<laughs>
Mali ako. Dapat draw na ako.
Oo nga, ako pa'y nakataan.
Wapin.
Tong it dalawa,
Pila niya, mata siya.
Ano ko ang
singkwenta.
Ilang ka to?
panayan mo? Dose na,
Napanayan mo.
Ali, may
masambu kayo.
Wapen na malumog.
kamali ko eh. Kaya sapoy ta singko eh. Nandun.
Kakain na, pwede ba yun?
Pwede naman wala mong ginanong ko na.
Oo.
Basta pag makanyan, gawa mo na yan eh.
Bakit ano?
Hmm.
At ikalam mo ka.
<laughs> Wala na, ano.
<laughs>
<laughs>
Maya na yung makasabi Bombay.
Oo. Durutan mo matay, siguro.
Anya siguro inyang ikwame tinay, sa inyasan mo na eh.
Na, ya ko sinenya sana.
Ay, kasi niya sana.
Oo, bada ako kaya, kaya taga.
Hmm.
Mm.
Ah, kain na ako. Askam na ako.
Abudol na ah.
Oo.
Ene ma, ene man lupa mapamudol ni Bombay eh.
Nabodol.
Sa pawang kita.
Seryoso yan. Si Bombay pa.
Nasira yung pag-aaral ko dahil sa kanya.
Seryoso, saan banda? Sira na talaga yung pag-aaral mo, nakilala kita.
Oo, tapos ngayon sabi, sabihin niya, nabubudol ka niya.
Hmm, pinapag-aral ko sa U S noon.
<laughs> Nakailang school ka.
I give up.
<laughs>
I give up my, ano,
Ano?
May study.
my professional.
May professional.
<laughs> Professional?
<laughs>
<laughs>
Ano yung professional ano?
Kaya nga nag-wish si Eve, sa kanya siya yung nagturo eh.
Uh-uh.
<laughs> Kaya ba yun? Kaya ba nag-wish muna ako tulay?
May sapaw ka ba?
Oo.
Meron Bombay.
Wala.
Meron. Ayan oh.
Bumbaya pa na rin, no?
<laughs> Buti nga hindi na kita sinapaw eh.
Si Kuwan na nga po, mag-draw na ko.
Eto pa nga oh.
Hmm.
Magyada kasi ni Kuya mag-draw na eh.
Waiting pa nga eh. <laughs> Meron palang ano dito eh.
<laughs>
Sikuan ng labanan.
Anong spy?
Bay, may peninayan.
<laughs>
Aliko na.
Paano na may penanaya?
Dapat nga eh, dala kasi pawan na no.
Nakain na naman yun eh. Wapin eh.
Aliketo.
Wala eh. Muna ko, kwento ate ko tapos dito.
Sino hitter ako no?
Ako. Ay, hindi.
Hindi.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Ayun oh.
Ikaw na.
Putang, di, di na naman sana ako
Sa'yo.
Padulo ba yun?
didig. <laughs>
Sa'yo, sa'yo na, <laughs> sa'yo na.
Sa'yo na, sa'yo na.
Di na naman sana ako magbababa eh.
Sayang lang mga
Para hindi na masapaw yung singko.
Mm-hmm.
sandali.
Sino hitter?
Siya.
Paulit-ulit to si Bombay eh.
Siya, talaga biyan, nagya ka makanyan eh.
Oo nga. Uwape ne. Olo pa nga lang ang balak mo ko eh. Draw kaya kaya.
Drome.
Alike.
<laughs> Eh, doon
Buwisit mo na ako eh.
Ay.
nakapis na po.
O baka nagpapakwin ka.
Hindi. Ito ang kailangan ko.
Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. <coughs> Ang liwanag ay
Tama na, Ninang.
basta't maghintay ka lang.
Kung boses mo lang pinaglalaban mo, hindi kasi sikat dito sa amin.
<laughs> Grabe ka naman.
Kung hindi ngayon ang panahon
Hmm?
Inyeneri.
na para sa iyo, huwag magdidilim.
Sana yung namnam meta.
Ay, may nag-text.
Mag-draw na nga si Jan.
Pwedeng kuhanan ko muna yung iPhone.
Kuhanin ko muna yung
Meron? Wala pa lang iPhone.
<laughs>
Wala ka po ng balang iPhone eh.
Ipon lang pala <laughs> meron.
iPhone.
ipon.
<laughs> Draw na.
Ano ba yan?
Ipon lang pala meron.
Mag-draw kayo. Para pares kay matas.
Wala.
Kaya ka mag-draw.
Wala pala yung iPhone.
Ako ni K F C.
Wala nang sapaw, no? Ano ba yan? Ay, kukunin ko na, Ninang.
Queen. Ne? May joker dito.
Sorry, Ninang.
Pagtsagayan niya.
Ayo.
Pangit yung balasa.
Tiyagain ko na yan.
Puro Thunderbird.
Tiyagain ko na yan.
Ilan yan? Sayang yan.
Ay!
Biglang meray.
Puta, nabunot.
Mga paliwas lan lan eh. Dapat ito.
Nabunot mo yan?
Oo.
Puta, dapat di ka na nagpatsaw, Ninang.
Hindi na kasi, no?
Kanino ba yung bato?
Sa kanya.
Sa akin nga.
Sa'yo, di ba? O ba't kita pachatsawin?
Kaya nga sabi.
Ay, na.
Permisa mo niya mo.
O yan, permission.
Ay, tabalo kaya ka mo. May permisan.
Alinong ikiawag si itang queen, ene ako itang queen, may joker lang eh.
<laughs>
Ayan oh. Kung bunot mo yan oh, royal ako.
Alas na ako sana, oh.
Ah, o tongit ka na.
Ne, alas na ako sana.
Hindi.
Alas.
Sobra ka pamilya si Bombay. <laughs>
Bakit? Ay, nabinyitan sa iso.
Mayayari niya pa mo.
Tongit.
Ali mo ito, ita mong Jack.
Isang alas.
Talagang kinubo na eh.
Oo.
Isang
Oh.
Permis na nina.
alas. forty.
Ali, ang gangay na ako, hanggang
Royal pa sana.
Kaya wala akong bato.
pinirmis na.
Di ko kasi kayo niya Jack. <laughs> Joke lang.
Kaya pala pipaldak-paldak may kilala, may.
Ay, doon na ito. Kaya konti na. <laughs>
Malupit yan eh.
Hindi, kakakain ko eh.
Sayang laretang kahit ko, retang joker. May ang aloko ko bara.
May swerte ya mo, abag umitan talo. No, kani matwaya, pag matwa.
May bud pang, kain eh, may bud pang misa ko bisabo.
Ayan, sa'yo, sa'yo.
Wow.
Ay, makanya na ini, oh. Masya Allah.
Ang Boss Idol na naman kami.
Wapin.
Ano na naman?
Hmm.
Dinadamay nyo na naman akong dalawa eh.
Oo nga eh.
Nagkukwentuhan lang naman kayo.
Uy, putik. Yan ang gusto ko, dos.
Siyempre, hater ka eh.
King!
Ano na naman, Kim, ma-penalty ka kanya na.
Kubutan mo lang mo, gumawa ka.
Kubutan mo lang.
Hindi.
Kubutan mo.
Puro.
Ay, saglit na, saglit na, isa video na lang na.
Binidyo niya. Mga isang video na lang daw.
Hindi.
Ay, God bless, God bless.
Marami.
Oh.
<laughs> Si Dayan?
Marami, marami.
Huh?
Ang hirap siya ng heels, tita.
Nang ano?
Heels.
Heels. Marami tayo sa bahay mo.
Ilan ko na lang po.
Hindi, Ninang.
O, anong size ba?
Okay lang yan.
Kay Amanda daw.
Ay, oo. Anong kulay?
Hindi ko pa alam.
Papamiliin mo sa bahay. Isang, isang aparador yun.
<laughs> Yan ang mga gusto ko sa'yo, Ninang eh.
Doon sa walk-in closet.
Yung mga banat mong ganun eh. Ha, baka puro labahin din siya na.
<laughs> Naniwala sa heels. Di ba nine siya?
<laughs>
Eight pala, oo. Eight.
Kala ko po yung
Kala ko madami siyang heels.
Isang aparador yung ano mo.
Oh,
Ay, oo nga.
Dulok pa tuloy.
Oo nga.
Nak.
<laughs> Nagpapanggap to eh.
<laughs> Hindi, Ninang.
Nakalimutan niya.
Nagpapanggap.
Ay, buti na lang.
Mapagpanggap.
Nakahinga.
Hindi ako nagbibiro, Ninang.
<laughs>
Nakahinga.
Nagpapanggap.
Nakatanggap ako ng sulat mula sa amin.
Nagpapanggap si ano.
Nakarara... Ay, kaya magdrabay.
Nung nakarara.
Ay, binyene mo rin.
Ay, wayan, no.
After a long, long years.
<laughs> Ugsena na yan, no. Yee, sarap.
Magbalay ako.
Alina ka.
O, sige. Mapagpanggap kay.
Oo, oh, ako na kaya ka.
Sunog yan. Sunog yan si Ninang.
Magbalay na ka. Makakalus na.
Magbalay ako, makakarinin na.
Huli na ka. Halina ka.
Na.
Magbalik ka pa. Mabala ka.
O, nang ugsi ako.
Magbalik na ka. <laughs>
Ala akong palugsi. Sarado na yun, ini. Alyaman sarado.
Ah, sarado na.
Wala akong palugsi.
Ay, wala na akong kukunin sa'yo.
O, yan.
Ano yan?
Sumata.
Tres?
O, sa'yo na.
Hindi na. Patres-tres ka pa eh.
Aray ko. Ay, dapat din na rin bele ako tas sinubsegita eh.
<laughs> Okay,
Hmm. Nakasakay sana yung king mo.
Karakal da pa morang bara. Aroy! Inari ng bumboy. Ina-idol da ka eh. Oh.
Parago siya mo pin.
Oh, tongit.
Bastante kong bara, oh.
Limang joker.
Eh, yung aming balik, tabalo ko, no?
<laughs> Alimetong na mo kasi.
Detang tres ko lang ba?
Sa akin lang pala yung pangit ang baraha.
<laughs>
Ganda ng bara ko.
<laughs>
Tongit no, tongit thirty.
fifty, sixty, ninety.
Na? thirty, thirty.
Anong thirty thirty?
sixty, ninety nga.
Yung thirty.
Al- alas nuwebe, ay alas otso hanggang alas dos.
Ito.
Kaya balo mo.
Oo nga.
Eh, nakita ko sa Facebook, sabi niya, dito po sa sa Arayat, Pampanga, sa San Roque, Bitis. <laughs> Sabi niya, Bitis.
Ay, Susan Rolly, bitis, may kabitis siya po.
Nakasabi ko, anong bitis? Bitas. Ako kare, ako ketang kayo. San Roque, Bitis, sabi niya ganyan. Ginawa niyang bitis yung bitas. Uy, akin na yan.
Tag one two lang yung cellphone, yung mga ano, yung mga...
Malago ng kaya.
Nung Sabado nag-start, sabi ko, Jay, maga kang gumising, punta tayo sa Bitas. Sabi ko, makigulo-gulo tayo doon. Hindi naman siya naggising.
Parang Carlo Boy.
Alas otso tayo pumunta. ten alas otso.
Hindi, hindi naman alas otso.
Alas siyete.
Mga ala...
Ano oras?
Basta oras-oras.
Ah, hindi. Daanan mo.
Eh, kaya man balo ito, no, nyari ito.
San Roque Bitis.
Mga eleven, twelve, ganon.
No ka rin ito.
Ah, sige.
Pumunta nila.
Ah, pwede rin.
Tanghali.
Ay, pwede ka ba nun?
Ba, tingnan na mo.
Pwede naman, no, yung
Ay, uling pimago, Bray.
mapali.
Alim, naka-pick up naman tayo.
Hmm. Naka-pick up tayo?
Oo, siyempre, pipick upin mo kami.
Hindi.
<laughs> Pipick upin mo kami sa pick up mo.
Hmm.
<laughs> Kaya balo ito, no, ko rin niya ito.
Balo kita. Chat kaya pisano itang kaklase ko itang kaya, itang consyal ka rin kung nano lang.
Ano naman sa takat? Oo, lumawi ako cellphone, tamatas G B.
Lumamit ah. Ali, Angel Paglawe kasi puro lang.
Uy, ba't dito mo sinapaw, Bombay?
Siyempre, yung size ko, paano makakalusot?
Oo nga no.
Walang brand new.
Brand new lang ang ate.
Puro brand new yan.
Eh? Brand new yun?
Ah.
Ah, talaga ba?
Oo.
Ang galing naman.
S na lang, di ba? S na lang siya.
Gusto ko na ng malagong phone. Buri ko Samsung.
Nakasale sila.
Kaya Huawei. Mas okay Huawei na ba?
Tingnan natin kung ano yung mga cellphone doon.
Dami.
Hindi nga na ako.
Balo ko hanggang, hanggang a dose na lang yata sila, no?
Napakaya muli.
Hanggang dose lang yan.
Oo, hanggang a dose na lang.
Hmm.
Ano petsa na bukas?
Gusto ko ano, kumuha ng kahit mga sampung piraso pamimigay ko lang.
Oo nga. Ay, mabuti yun. Sa mga ipahiya mo yung mga nanghihiya sa'yo.
Yeah. Oo, oo, oo.
<laughs> Hindi.
Hindi naman, yan pang ano lang.
Yung mga pasmado yung bibig. <laughs>
Hayaan mo sila.
Yun.
Ito, tres kwatro, di dumidiga.
Eh, talagang ganun.
Si Bombay din, mamimigay ko.
Diskarte ko yan. Hmm.
Dinaan tayo sa kwento ah.
Tong eight din.
Eh,
Yung juice, wala.
Alam mo na naman bara, durug-durug.